Hi guys, may papakita ako sa inyo. Charot. <laughs> Ayan guys, oh. Nakakita ko gahapon og star apple doon sa may palengke ba. Oh my God, sobrang namiss ko kaya. <clears throat> Ambot kung unsa ning tawag sa inyo ha, basta sa mo kay star apple ni siya. Ang CAIMITO ata ito sa iba. Yan, sobrang sarap.
Huh?
<laughs> Sobrang sarap. Ayan. Try natin. Bali, ano siya, barato lang siya kay 100 siyang isa ka tapok. <clears throat> Tapos 5 siya kabuok. Tingnan natin yung kanilang star apple kung parehas ba talaga. Hala, gaduga-duga jud siya, guys. <laughs> Meron siyang duga. Ay, tawag nito yung ano ba? Tagok. Tagok pala yun, hindi pala duga. Yan oh. Oh my God.
Ayan po siya, guys. Uy, gisuyo pa jud <laughs> sa mukha.
Huh?
<laughs> Alam nyo guys, kasi mga ano din ako eh, mga 6 years mahigit.
Nga wala ka tilaw og duga <laughs> sa muka nadulas imong baba day or dila. <laughs> Bitaw ay star apple, wala jud na nako natilawan bisag nakauli ko sa Pinas no, wala jud na nako nakaon kay ambot lang pod wa jud nagpakita nako ang star apple or CAIMITO ba na sa ano Tagalog siguro, hindi lang ko sure. Basta mao na siya, star apple na sa amo ang tanawa oh, bisag gamay kayo. <laughs> Bisag gamay kayo ang liso guys, daginot jud no. Lami kay siya. Sige padaig pa may dira day. Uy, pero lami siya kay tapol siya guys. Pero dili siya tamis, dili pareha sa ato ang star apple nga bisag green pa na siya gani, di ba? Tamis na ang iyahang kanang kuan, iyang juice. Tan-awa tapol na siya guys oh. Lami man siya kay dili siya kay sobra jud ka tamis pero oh, nangurog sa kalami guys oh. Sana all. <laughs> Sige, tiluka day. Kung pwede nga makaon ang kanang panit kauna.
Huh?
<laughs> Sa muka. Iya pa jud paibog-ibog. Huy, inday, diretso na nababutang sa imong baba, daghan pa kay na siya kuan ba chika. <laughs> Oh my God, gigagmay-gagmay pa jud na. <laughs> Guys, naunsa naman na oy. Tanawang buhok ko, murag pangtigulang pa jud, na excite man gud na siya pagkaog star apple. Sige. <laughs> Luya. Eh, may pakindat-kindat pa oh. Na kana kaon. <laughs> Naa na ba buto-buto da iluwa na. Na sus arte-arte. <laughs> Arte ba jud mo kuwag buto oy. Kana.
Sige. Kana siya guys, ugahi man na siya, dili na siya kuan, dili na siya pwede makaon kay kanang murag naa na siya mga gamot-gamot gani. Pero tan-awa guys kung unsaon na nako. Tila <laughs> gitilaan pa jud bago gilabay. Ay, mirisi oh, nakakaog ka ng kuan gamot. Ay, gamot ugat. <laughs> Ugat pala. Di jud siya makakuan no, maka sige gid niya kanang kuan ihang naw nga lami jud lagi kuno kaayo. <laughs> Hamakin mo ba naman guys, 6 years mahigit. Wala ka kaon ana. Ay, mura jud siya kanang kuan. Mura jud kag kanang <laughs> namanol ba. Na, ay sus, ay happy yarn. <laughs> Na, sige, pagdali dira day kay na magtrabaho para baka. Maski gamay kay naliso guys, iya jung gikuan. <laughs> Kung pwede pa gani kaunon, kaunon to <laughs> niya. Luoy kaayo.
May tumatawag sa phone ni Lolo Bell. Bye guys. Thanks for watching.